Mga kapatid, ako po si Camille Samonte ng News 5. Andito tayo ngayon sa Outlook Drive, Baguio City. Makikita ninyo sa aking likuran, ito yung gumuho na lupa kaninang madaling araw. Yung lupa na yan ang bumagsak dito sa ilang kabahayan. At kanina napuntahan natin yung mismong bahay kung saan binagsakan nga ito ng malaking puno at sa mga oras na ito ay tinatanggal na yan ngayon ng ilang CDRMO at ng LGU ng barangay dito sa Outlook Drive. Ito rin sa kabila, makikita ninyo, yan yung mga malalaking puno na bumagsak. Ang kwento ng mga residente rito,
Sa sobrang lakas ng buhos ng ulan simula kagabi, sinabayan pa yan ng napakalakas na hangin, ay natakpan yung creek, kaya naman naipon yung tubig at rumagasa yung tubig pababa hanggang sa gumuho na nga yung lupa at yung puno at bumagsak na yan dito sa mga kabahayan. Ito naman mga kapatid, nandito tayo sa isa pang bahay na nadamay. Nabagsakan din ito ng mga malalaking puno at makikita ninyo sa aking likuran, nasira na yung kanilang bubong at pumasok na nga itong mga puno at ito na yung nangyari sa loob ng kanilang bahay. Sira na po lahat ng kanilang gamit. Alam niyo mga kapatid, binibilisan na nga ngayon ng Baguio LGU na maklear itong mga puno na hanggang ngayon nandirito pa rin yan sa ibabaw ng bubong dahil hindi talaga tumitigil yung malakas na pagbuhos ng ulan at dahil nga tuloy-tuloy yung ulan na yan ay lalo ring lumalambot itong lupa.